Ang Pilipinas ay sagana sa mga magagandang tanawin, sagana sa mga likas na yaman tulad ng kabundukan, ilog at kagubatan, na talaga namang kahanga-hangang pagmasdan. Kaya sa bidyong ito, sa pagpapatuloy na pag-ikot ko sa probinsya ng Capiz upang diskubrihin ang mga nakatagong ganda ng binansagang seafood capital ng Pilipinas, ay muli nating aakyatin ang kaakit-akit na tourist spot dito sa probinsya ng Capiz, munisipalidad ng Maayon, ang tinaguriang Little Baguio ng probinsyang ito, dahil ito ay may pagkakahawig sa kalsada ng Kennon Road sa Baguio. Kaya tara, sama kayo sa biyahe ko.
Ganda ng kalsada. Ah, ganda ng tanawin, no? Wow! Panitan, eight kilometers. Bisan. Yan! Gandang, ang ganda ng ambience dito, oh. Grabe. Ayan, talaga namang mabubusog ang ating mga mata. Saan makikita ang mga tanawin. Kala ko naligaw na tayo. Hindi ko na alam kung anong lugar to. Ah, Panitan.
So, andito pa lang tayo guys sa Panitan. Medyo malayo-layo pa yung uh, papadyakin natin.
Ayan, bukid na naman.
Oh, grabe. Solid. Solid ang mga kalsada. Solid ang mga tanawin. Talagang mabubusog ang ating mga mata sa makikita ang mga tanawin dito sa probinsya ng Capiz. So nandito na tayo ngayon guys sa Panitan. Uh, mayroon pa tayong twenty kilometers na papadyakin. So naka sixteen kilometers pa lang tayo. Uh, time check, six fifty-five. So thirty minutes pa lang tayong nagbabike. Naka, uh, naka fifteen kilometers na tayo guys. Nandito tayo sa boundary ng Panitan. Dito pa lang tayo sa Bailan District. Ayan, may ahon, no? Taas-taas yan, ah. Welcome, Maayon. Oh, andito na tayo sa Maayon. Ganda pala ng lugar din dito guys, oh.
two hundred meters, turn right.
Yan na, yan na, yan na. Simbahan kaya to. Nandito na tayo guys sa Maayon. Ito na guys yung munisipalidad ng Maayon. Ah, dito na natin, natin makikita yung Manaya-Naya Falls. So magbabike pa tayo ng mga ten kilometers mula dito sa munisipalidad ng Maayon. So yan ang pupunta natin guys, yung ibabaw na yan. Andyan yung little tayo. Oh no!
Maayon. Eto na. Woo. Ito na yung Little Baguio. Woohoo. Grabe. Hirap na daan. Ayan, matapos ang mahabang paglalakbay natin, mahabang pagpadyak, nakarating din tayo sa wakas. Nakarating tayo dito sa uh, Little Baguio, dito sa munisipalidad ng Maayon, uh, probinsya ng Capiz. So galing tayo dun kanina sa Manayanaya. So di natin masyadong nalapitan kasi yung kalsada medyo pangit na, hindi na natin hindi na natin pinasok kasi puro off-road ang dadaanan doon. Delikado sa bike, sa klase ng bike natin kasi naka mountain bike ay naka road bike tayo. Delikado yung mga bato, litaw na litaw yung mga bato. Ayan, nandito tayo sa ibabaw ng Little Baguio. So, ang ganda ng hangin dito.
Talagang marirelax tayo dito pag maka mapuntahan ang lugar na to. Uh, so napaka-relaxing ng lugar. Dagdagan mo pa ng mga magagandang tanawin. Talagang mawawala ang mga pagod natin pag napunta tayo dito guys. So, ayan yung pababa. So dun sa baba natin, yan yung inakyat natin. Ayan o, sobrang tarik niyan. Ay mula dun sa mula dun sa baba na yun guys. Yan yung inakyat natin papunta dito. So hindi naman masyadong mahaba ang akyatin dito. So mula dun sa pinakababa, uh, more than four kilometers lang ang akyat dito. So nasa tatlong stage ang akyatin dito. So ito yung pinakamatarik na ito yung pinakamatarik na akyatin. Ito lang yung inakyat natin. Kasi yung dyan sa unahan, medyo banayad na yan. So di natin akalain guys na maakyat natin to gamit lang ang bisikleta. So isa ito sa plano na plano ni isa ito sa naging plano ko ang maikot ang buong Pilipinas guys, gamit lang ang aking bisikleta.